Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Marami ang hihila ngayon sa mga Aries sa iba't ibang direksyon at maaari na sa araw na ito hindi madali sa inyo na gumawa ng desisyon kung ano ang inyong kailangan gawin. Maging maingat sa araw na ito na hindi ka maging judgmental at maging maingat rin sa iyong mga desisyon dahil ngayong araw medyo mataas ang emosyon ng mga Aries. At marami ring mga epekto sa iyo ng ibang tao na maaari na magdulot sa iyong maapektuhan ang iyong good sense. At mahalaga sa araw na ito na kung ikaw man ay hindi pa ready na gumawa ng desisyon, ay pagpaliban mo na muna. At sa araw na ito para sa iyong kalusugan, bantayan ang iyong mga kinakain. Merong ibang Aries na ang mga kinakain ay hindi healthy. At maaari makaapekto ito sa iyong tiyan. Merong iba na nagkakaroon ng problema sa kanilang digestive system, hindi madaling matunawan, o kaya maraming mga mamantikang pagkain kaya nagkakaroon ng sakit sa tiyan o kaya indigestion. At sa araw na ito, kailangan ring bantayan ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao ngayon. Maraming tao ngayong araw ang magbigay ng sakit sa ulo, mga tao na malakas ang dalang pressure sa iyo. At para naman sa iyong career at pera, maganda ang iyong abilidad ngayong araw na makipag-usap. Maraming mga tao sa araw na ito, Aries, na maaari na gumawa ng kwento na hindi maganda patungkol sa iyo, mga tao na nakikichismis o kaya ginagawan-gawan ka ng mga kwentong hindi totoo, ina-accuse ka sa mga bagay na hindi naman totoo. At bantayan ito kung sino ang iyong binibigyan ng tiwala, lalong-lalo na pagdating sa confidentiality ng isang organisasyon sa iyong trabahuan. At mahalaga sa araw na ito na panatilihing malamig ang iyong ulo para hindi mo mapatulan ang mga tao na sakit sa ulo, mga tao na puro problema ang dala. At habaan mo ang iyong pasensya ngayong araw. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay seven, fourteen, nineteen, twenty-two, thirty, at thirty-four. Marami naman pag-iisipan ng mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo pa pagdating sa iyong trabaho dahil palipat-lipat ang oras o kaya meron ka mga kasama na hindi palaging andiyan. Sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay makakuha ng tulong ngayon galing sa mga magagandang payo ng ibang tao. Meron ring iba na hindi masyadong ipinapakita ang kanilang concern at pagmamahal sa iyo, pero maganda naman ang kanilang intensyon. At ngayong araw para sa iyong kalusugan at sa iyong wellness, mahalaga ang pasensya. Marami kang mga kailangang tapusin sa araw na ito. Maging produktibo ka naman, pero ang pasensya ang iyong napakalaking challenge ngayong araw. Marami kasi ang magulo sa araw na ito. Merong iba na wala sa mood at maaaring makaapekto sa iyong gawain at makaapekto sa iyong mga iniisip, sa iyong plano. Kaya kalmahin ang iyong sarili ngayong araw. Mahalaga na makontrol mo ang iyong enerhiya at hindi mo ito masayang sa mga taong wala namang mga magagandang naidulot sa iyo. At pagdating naman sa iyong career at pera, maganda ang araw na ito para ikaw ay makipagkonekta sa iyong mga kasama sa trabaho, makipagsunduan at magkaroon kayo ng review sa inyong mga trabaho, lalong-lalo na sa mga ginagawa ninyo na nagdadala ng frustration. At sa araw na ito, mag-ingat sa iyong pera dahil ngayong araw para maging masaya ka, maaari na gastos ka ng gastos o kaya ay mapasubo ka pagdating sa iyong mga kaibigan at sa iyong kapamilya. Bantayan ang pasok ng pera dahil napakabagal kaya kailangan mo na maging wais sa iyong mga gastusin. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay six, thirteen, fifteen, twenty-seven, thirty-two, at thirty-nine. Maraming issues ngayon, Gemini, pagdating sa iyong trabaho, mga professional commitments mo. Kaya sa araw na ito, bantayan ang iyong aksyon dahil medyo agresibo ang mga Gemini sa araw na ito. Maging sa iyong pag-email o kaya sa iyong verbal na pananalita. At sa araw na ito, bantayan rin ang mga tao na hindi masyadong nakakatulong sa iyong mapangalagaan ang iyong katawan at ang iyong kalusugan. At para naman sa iyong kalusugan at wellness ngayon, maraming mga pagbabago. Maaari na sa araw na ito makakonekta ka sa mga tao na magandang impluwensya para ikaw ay mas maging healthy. Mahilig kang mag-analyze ngayon, lalong-lalo na sa kung ano ang mga sinasabi ng ibang tao, ano ang mga nagaganap at ang praktikalidad ng buhay. Pagdating naman sa iyong career ngayong araw, maganda ang trabaho ng mga Gemini. Mapansin ito ngayon ng iyong mga kasama, kasama sa tahanan, at marami ngayon ang magbigay ng kanilang paghanga o kaya ang atensyon nila ay nasa iyo.
At ito ay maganda lalo na sa mga Gemini na naghahangad ng promotion. Pero sa trabahoan kasi ngayon, merong mga pagsiselos, merong mga inggit, lalong-lalo na sa iyong mga kasama sa trabaho at makaapekto ito sa iyong mood. Kaya ang napakalaking challenge sa araw na ito ay kung paano ka makitungo sa mga taong alam mo naman na hindi maganda ang kanilang mga sinasabi patungkol sa iyo at kung paano mo ngayon i-handle ang mga negativity na nakakaapekto sa iyong isip at sa iyong performance sa trabaho. At ang pera ngayong araw ay kailangan pa ring bantayan, hindi maganda ang pasok ng pera ngayon, kaya kailangan mong maging maingat sa iyong mga obligasyon at sa iyong mga commitments. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay seven, twenty-five, twenty-eight, thirty-four, forty, at forty-four. Ang araw na ito ay maganda para sa mga Cancer na nasa real estate business. At maganda ngayon ang inyong profits, maganda ang balik sa inyo ng inyong mga hard work. Pero ngayong araw sa ibang Cancer, lalong-lalo na sa ibang trabahuan, mag-ingat dahil merong mga argumento sa araw na ito, merong pakikibaka sa iyong pananaw at medyo komplikado ngayon ang issue sa trabaho. Kaya ngayong araw, imbis na magalit ka, ay gamitin mo ang iyong galit, ang iyong inis para ikaw ay matuto pa ng mga bagong skills para mas mauna ka kaysa sa iyong mga kakompetensya. Pagdating naman sa iyong kalusugan ngayong araw, maganda ang pagbibigay mo ng atensyon sa iyong mga kinakain, sa iyong lifestyle, at sa araw na ito, ma-maintain mo naman ang maayos na hygiene at kailangan lang na sa araw na ito kung meron kang mga nararamdaman, agapan ito agad-agad, maging conscious sa mga maliliit na bagay, lalo na ang mga cancer na meron mga allergies at iwasan ang mga maliliit na infection, mga minor infection at maghanap ng mga alternatibong pamamaraan para ito ay agad-agad na masolusyonan. Pagdating naman sa iyong career at pera, ngayong araw, nako, mas conscious kayo pagdating sa inyong pananalapi pero malakas ang tsansa sa araw na ito na mapagastos kayo ng hindi inaasahan dahil sa mga kaibigan. At maging maingat sa iyong investment dahil sa iyong inaakala na ikaw ay nagkakaroon ng swerte o kaya ay maganda ang pasok sa iyo, ang balik sa iyo ng pera, yun pala ay nalulugi ka. Kaya bantayan ang mga ito pagdating sa iyong mga bayarin, pagdating sa mga interest, at sa araw na ito rin mahalaga ang pasensya pagdating sa iyong trabaho. Merong mga tao ngayon na mabuti sa iyo, pero meron ring iba na plastic sa iyo at kailangan mong pag-ingatan ang iyong mga binibigyan ng tiwala. At wag rin masyadong makisali sa mga kwento-kwento at mga chismis. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay three, ten, nineteen, twenty-four, thirty-nine at forty-one. Maganda ang araw na ito para sa mga Leo dahil marami ang magkagusto ngayon sa mga Leo. Ikaw ang maging sentro ngayon ng focus ng ibang tao kaya marami rin ang naiinggit sa iyo ngayong araw. Kaya bantayan ang iyong mga ginagawa. Maraming mga katanungan sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa trabahuan at sa tahanan. Ngayong araw rin, huwag magmadali sa iyong mga gagawin. Ingatan ang iyong kalusugan, ingatan ang iyong katawan, at huwag mong sayangin ang iyong enerhiya. Maraming mga aktibidad na kailangan gawin sa araw na ito, pero merong mga Leo na nagkakaroon ng sakit sa kanilang kasukasuan at sa kanilang likod at maaari na maging major problem ito kung hindi mo ito maagapan. Kaya kung meron kang karamdaman, meron kang nararamdaman, Leo, maghanap ng mga tao makatulong sa iyo o kaya mga tao na makamasahe sa iyo para medyo marelax naman ang iyong pangangatawan. At pagdating naman ngayon sa iyong career at pera, ngayong araw, ang negosyo ay maging mas maayos. Maganda ang araw na ito para sa investment ng mga Leo at ngayong araw, mas maganda ang iyong personality. Kaya ang mga Leo na merong negosyo ay maaari na magkaroon ng karagdagang income sa araw na ito dahil magaling ang inyong customer service. At sa araw na ito rin, mas simple ang mga Leo, hindi kayo komplikadong kausap, nakikinig kayo at nag-a-adjust rin kayo sa kung ano rin ang mga pananaw ng ibang tao. Magaling rin ang mga Leo ngayong araw sa pag-handle ng kanilang pera at sa kanilang budget. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-one at thirty-seven. Mag-ingat sa iyong mga gastos sa araw na ito, Virgo, dahil ang ikot ng mga bituin sa araw na ito ay magdulot sa iyo na mapagastos ka ngayon ng sobra. Kaya bantayan ang iyong pera, iwasan rin ang mga argumento at mga konfrontasyon sa araw na ito dahil maaari na hindi ka manalo. Mahalaga sa araw na ito ang magpakumbaba, maging wais ngayon sa kung sino ang iyong mga pinapatulan, ang mga taong naghahanap ng gulo, hayaan mo na. At pagdating sa iyong kalusugan ngayong araw, mas confident ka naman pagdating sa iyong pangangatawan. Ngayong araw, ikaw rin ay nagbibigay ng karagdagang oras pagdating sa iyong mga pananaw. Maganda ngayon ang iyong perspective sa buhay. Ngayong araw, ang mga Virgo ay mas nagiging leader. Binibigyan ninyo ng pansin ang inyong nararamdaman at ang inyong pakikitungo sa ibang tao. Pagdating naman sa iyong career at pera, hinog ang mga Virgo ngayon sa trabaho. Mas magaling kayo, magsha-shine kayo ngayong araw. Meron lang ibang Virgo na parang pakiramdam nila ay na-stuck sila sa kanilang trabaho. Merong iba na maghahanap ng mas exciting na oportunidad. Merong iba na gustong lumipat ng kumpanya, lumipat na ng trabaho. Pero meron namang iba na swerte ngayon sa kanilang trabaho dahil mas mapansin ang kanilang galing ngayon, magkakaroon ng promotion, at ang iba naman ay mabuhayan ulit sa kanilang career. Ang iba na dati ay akala nila ay parang wala na silang mapuntahan, wala nang parang paraan para sila ay mag-improve at magkaroon ng karagdagang income, sa araw na ito ay magkaroon ng mas magandang pananaw. At kahit na medyo stress ang mga Virgo sa kanilang trabaho, ngayong araw ay makatanggap pa rin kayo ng mga magagandang papuri, kaya kailangan mo lang sa araw na ito na ipaglaban kung ano ang iyong mga pangarap sa buhay. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay six, thirteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-seven, at forty-two. Mas seryoso naman ang mga Libra sa araw na ito at magaling kayo sa inyong mga trabaho ngayong araw. Mas mabilis ninyong matapos ang inyong gawain sa araw na ito at marami ang ma-impress ngayon sa iyo, lalong-lalo na ang mga tao na merong mataas na posisyon. Maari rin na sa araw na ito mapansin ng iba ang iyong talento at ang iyong skills at maari na magkaroon ka ng mas maayos na posisyon sa trabahuan. Mataas ang enerhiya ngayon ng mga Libra, mas healthy kayo ngayong araw at para sa inyo, walang trabaho na imposible. Madali ninyong matapos kung anuman ang ibinibigay sa inyo na task. At ngayong araw, maganda ang inyong reflection pagdating sa inyong mga physical activities at positibo ang inyong mga pananaw, kaya maganda rin ang iyong mga pakikitungo ngayon sa ibang tao, happy at magaan lang ang araw na ito para sa mga Libra. Pagdating naman sa iyong career at pera, merong mga Libra na nakakaroon ng bagong job offer o kaya merong mga offers na paparating para sa inyo. Ngayong araw rin ay mas makilala mo ang mga tao na totoo sa iyo at mga hindi plastic pagdating sa iyong trabaho. At merong ibang Libra na nag-iisip ng pagbabago sa kanilang trabahuan. Meron namang iba na parang ready naman, handa naman sa kanilang bagong trabaho. Meron namang iba na satisfied naman sa kanilang trabaho pero naghahanap ng mas maayos na sweldo para sa kanilang mga mahal sa buhay. At para rin makabili pa ng mga bagay na kailangan para sa pamilya. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay four, seventeen, twenty-five, thirty-eight, forty-two, at forty-three.
Payapa naman ang araw na ito para sa mga Scorpio at ngayong araw ay maganda ito dahil medyo hectic ang iyong schedule nitong nakaraang linggo. Sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang sorpresa ngayon at maganda ngayon ang iyong pangangatawan dahil makapag-relax ka, makapagpahinga at ngayong araw rin ay maaari na makasama mo ang mga taong mahalaga sa iyo, magkaroon kayo ng magandang bonding at ang mga tao na dati ay medyo mahirap pakisamahan sa araw na ito ay mas maging mabuti sa iyo. Pagdating naman ngayon sa iyong career at pera, mas seryoso ang mga Scorpio pagdating sa kanilang commitment sa kanilang trabaho at maganda ito dahil magiging mas mabunga ang inyong mga gagawin. At sa araw na ito rin maaari na swertehin ka pagdating sa pera. Ngayong araw rin mas sincere ka, nagtatrabaho ka ng ayos at maganda ngayon ang iyong sense of humor. Kaya kahit na medyo mahirap ang trabaho, kahit na marami kang mga pinagdadaan ng challenges, ay madali lang sa iyo na mag-adjust dahil maganda ang iyong mga pananaw at mas responsable ka rin sa araw na ito. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay three, sixteen, twenty, twenty-one, thirty-seven at forty-two. Marami namang ma-realize ang mga Sagittarius sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga bagay na lumipas na. Meron kasing ibang Sagittarius na parang medyo preso pa rin sa kanilang nakaraan, pero ngayong araw marami kang matutunan pagdating sa leksyon na iyong nakuha sa iyong mga eksperyensa. Maganda rin ang araw na ito para i-let go ang mga bagay na hindi mo kontrolado. Maganda ang mga realization mo ngayong araw pagdating sa iyong pamumuhay. Pagdating naman sa iyong kalusugan, merong ibang Sagittarius na nagkakaroon ng sakit, paulit-ulit na lang bumabalik ang iyong karamdaman, kaya maganda ang araw na ito para pagtuunan ito ng pansin, maghanap ng pamamaraan na masolusyonan kung ano man ang iyong nararamdaman. Makatulong rin sa iyo na alagaan ang iyong diet para makatulong mapalakas ang iyong kalusugan. At pagdating naman sa iyong career at pera, marami ang mga kasundo ngayon ng mga Sagittarius, marami ang makatulong sa inyo pagdating sa inyong trabaho at ang inyong income ay maapektuhan man pero maayos pa rin kahit papano. At maganda rin ang araw na ito dahil magkaroon kayo ng positibong reflection pagdating sa iyong income. Magaganda ang iyong mga pananaw sa pera, sa iyong pag-budget at ang iyong abilidad na balansehin ang iyong trabaho at ang iyong personal na oras. At mag-improve rin ang iyong income sa araw na ito. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay two, eleven, nineteen, twenty-nine, thirty-eight at forty-three.
Hinay-hinay sa iyong mararamdaman sa araw na ito, Capricorn. Ngayong araw ay medyo critical ka sa iyong sarili. Madali ka na mainis sa sarili mo, sa iyong mga pagkukulang at sa iyong kamalian. Matutong patawarin kung ano man ang iyong mga pagkakamali. Sa araw na ito, maapektuhan ang iyong komunikasyon sa ibang tao. Meron ring iba na close sa iyo pero medyo nagkakaroon ng distansya. At ngayong araw, ikaw ay mas maging seryoso sa mga problema at huwag mo masyadong alalahanin ang mga problema, lalo na ang mga bagay na hindi mo kontrolado dahil mahihirapan ka lang, ma-frustrate ka lang. Ngayong araw, maganda naman ang iyong physical na kalusugan, pero maaapektuhan ka sa stress, ang iyong mental state ay maaari na nagkakaroon ka ng takot, mga insecurities, kaya tulungan ang sarili na ikaw ay ma- maging motivated sa araw na ito, lalo na na palibutan ang iyong sarili sa mga tao na magaan kasama, o kaya gumawa ka ng mga ehersisyo ngayong araw, libangin mo ang iyong sarili. Pagdating naman sa iyong career at pera, merong mga office romance na maaari na makaakit sa iyo. Tandaan na ang opisina ay lugar para magtrabaho, kaya ibalansihin mo ang iyong nararamdaman, lalong-lalo na ang iyong ibang kasama ay hindi na-appreciate na nagkakaroon ng romance sa trabaho. Kaya bantayan ito at mag-concentrate sa iyong trabaho ngayong araw, siguraduhin na hindi mo napapabayaan ang iyong mga responsibilidad. Sa araw na ito, katamtaman lamang ang pera, Capricorn, kaya bantayan ang iyong mga gastos at siguraduhin na ang mga utang ay nababayaran. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay four, nine, seventeen, twenty-eight, thirty-one, at forty-two. Sikat ang mga Aquarius sa araw na ito, marami ang makapansin sa iyong galing ngayong araw. At ang iyong mga desisyon sa araw na ito ay asahan mo na maging guide mo ang iyong kutob. At sa araw na ito, ang mga Aquarius ay mas emotional. Hindi ninyo masyadong sinusunod ang inyong isip ngayong araw, mas inuuna ninyo ang inyong nararamdaman. Kaya ngayong araw, bantayan ang iyong mga desisyon. At sa araw na ito, pagdating naman sa iyong kalusugan, maayos naman ang iyong mga pananaw ngayong araw. Kailangan lang na kung meron kang karamdaman, lalo na ang mga Aquarius na meron mga problema sa mata, ay ipa-check up ang inyong mga mata para anuman ang mga infection ay maagapan ito agad-agad. Pagdating naman sa iyong career, ang mga spirit ng Aquarius, nagkakaroon kayo ng problema, medyo mababa ang inyong kumpiyansa sa sarili at merong mga proyekto na gusto nyo sana na sa inyo ay mapunta, pero nagkakaroon ng problema, napunta sa iba, at nagkakaroon kayo ng katanungan sa inyong kakayahan. Tulungan ang sarili, Aquarius, na paniwalaan mo ulit ang iyong sarili. Ngayong araw, maganda ang iyong focus sa recognition at sa reputasyon mo, pero hindi rin maganda na parang napaparalyze ka na lang dahil sa iyong kakaisip. At panatilihin ang focus pagdating sa iyong trabaho, maging organisado sa iyong gawain, ipakita ang iyong hard work at makuha mo rin ang respeto ng ibang tao, lalong-lalo na ng mga tao na importante sa iyong trabaho. At ngayong araw, nako, ay tumataas ang iyong mga gastusin, kaya wag mo nang bili ng bili ng iyong mga gusto sa buhay. Sa araw na ito, maging wais sa iyong pera at piliin palagi na makapag-save ka. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay seven, sixteen, twenty-seven, twenty-eight, thirty-one, at forty-four. Makakatulong sa iyo ngayong araw, Pisces, na ikaw ay maglibang, lalong-lalo na sa iyong mga pagtulong sa ibang tao, mag-donate sa mga bagay na hindi mo na kailangan, at maganda ang iyong pinansyal ngayong araw. Maganda rin ang kagustuhan mo sa araw na ito na makipagtulungan para sa charity. At ngayong araw, maganda naman ang iyong mga pananaw, ang iyong kalusugan ngayon ay maayos. Sa araw na ito ay nagbibigay ka ng pansin sa iyong mga kinakain, balanse ngayon ang iyong mga ginagawa, nagkakaroon ka rin ng ehersisyo kahit papano dahil mahilig kang maglakad-lakad o kaya tumakbo. At sa araw na ito, busy ang iyong physical na pangangatawan kaya nakakakuha ka pa rin ng magandang ehersisyo. Pagdating naman sa iyong career at pera, maganda ang araw na ito para sa mga estudyanteng Pisces. Ngayong araw, ang mga Pisces sa trabaho, anuman ang inyong mga pagsusumikap, ang effort ninyo ay mapansin sa ibang tao. Mas professional kayo, mas ma-appreciate kayo ng ibang tao, papalapit ang success sa inyo. Ang kailangan bantayan ay ang pera, Pisces, dahil maaari na malugi kayo sa inyong mga investment. Kung meron kayong mga gustong simulan na negosyo o kaya investment mo, kailangan ang tamang pagplano at kailangan rin na gumawa ka ng research na hindi masayang ang iyong pera. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay five, seventeen, eighteen, twenty-nine, thirty-four, at forty.